Salita ng Diyos, ang buto na tanim ni Hesukristo upang tumubo sa tao. Totoong kalugod-lugod ang magpasalamat sa Diyos. Mapagpalang linggo na naman ngayong araw na ito na ipinagkaloob sa atin ng Panginoong Diyos upang maghasik na naman ng pagmamahal sa bawat isa. Ngayon ay ika-11 linggo sa karaniwang panahon at Father's Day. So happy Father's Day sa mga tatay, sa mga nanay na tumatayo ring tatay, sa mga tatay natin na mayapa na. Lord, ikaw na po ang bahala sa kanilang kaluluwa. Sa mga tatay na nasa banig ng karamdaman, please Lord, pagalingin mo po sila. At sa mga tatay ng mga expected na mga mommies, yung mga nagdadalang taong mga buntis na magbibigay pa lang ng, who will be giving birth to their children, especially kung first child yan, at yung future daddy. Happy Father's Day. Nawa ang araw na ito ay magpaalala kung gaano kaimportante ang mga tatay sa pamilya. Hindi ko ma-imagine kung walang tatay. Ang tatay ko'y maagang namayapa at the age of 64. Dati akala ko matanda na yon. Hindi pala. Kasi syempre miss na miss namin si Papa. Si June, on the other hand, ang tatay ng aking mga anak, ay he'll be turning 60 soon. Kaya naman, sabi ko nga, kailangan pag-ingatan ng health. We take good care of our health. Hindi nga tayo sigurado kung yung tomorrow ay bibigay pa sa atin. Pero at least, we are here to celebrate and to thank God for the here and the now and the present. Kay Marvin, kay Marwin na tatay ng aking mga apo, Happy Father's Day. Sa mga kapatid kong lalaki, kay Joe, kay Chris, kay Jerry na nasa malayo, Happy Father's Day. At sa lahat ng mga tatay, alam ko maraming nag-celebrate, maraming nag-enjoy, maraming lumiban sa mga gawaing bahay, yung mga house husband. Pero parang si June, hindi naman. Well, basta this is very special for the fathers who are the haligi ng tahanan. Palagi kong sinasabi kapag yung mga tatay, sila ang nag-aya sa kanilang mga anak.
para mapalapit sa simbahan o manampalataya. 97% of the children or the family will be going to church, will be following. Pero kapag ka nanay, 60% lang yan ay ayon sa pag-aaral. Kaya naman, ang marching order talaga is yung mga tatay ang maghikayat sa pamilya para pumunta sa simbahan at believe, trust in God. Malinaw sa ating ebanghelyo, allow me to read a portion of the gospel. Ang paghahari ng Diyos ay maitutulad sa isang naghahasik ng binhi sa kanyang bukid. Pagkatapos niyon, magpapatuloy siya sa kanyang pang-araw-araw na gawain. Tutubo at lalago ang binhi nang hindi niya nalalaman kung paano. Ang lupay siyang magpapasibol at magpapabunga sa mga pananim. Usbong muna sa kauhay na pagkatapos ay mahihitik sa mga butil. Pagkahinog ng mga butil, agad itong ipagagapas sapagkat dapat nang anihin. Yan ay according to Saint Matthew. Anong sinasabi? Parang ito yung mustard seed sa Ingles, yung maliit na buto na kapag yan ay nag-grow sa atin, yung binhi, paano ba yun? Ano bang ibig sabihin nun? Diba? Sa totoo lang, yung pananampalataya natin ay, yes, minana natin yan sa ating mga ninuno. Yan ay kinagisnan natin. Mabuti nga, meron tayong kinagisnan na pananampalataya. Otherwise, ang hirap kayang maniwala sa hindi mo nakikita. Hindi madaling maniwala sa nadarama mo lang. Nadarama mo kasi alam mo na hindi mo kayang mapagtagumpayan ang mga bagay-bagay, ang mga problema, ang mga hamon sa buhay kung walang Diyos. Pero, the truth of the matter is, hindi siya simple, di ba? Madali lang sabihin. Easier said than done. Pero, yun ang totoo. How deep is our faith? Diyan na nagkakatalo. Kasi, iba-iba tayo niyan eh. Iba-iba ang pagpapalago ng ating pananampalataya. Kagaya nga ng mustard seed na napakaliit na tutubo siya sa matabang lupa. Depende na lang kung paano siya tutubo. Ang isang halimbawa dito ay yung pagbabasa natin ng Biblia, yung mga salita ng Diyos, yung gospel reading, yung mga reading sa misa.
Every 3 years, bumabalik yan, the same and the same readings. Pero every time you read that, may ibang dating sa'yo yung salita. Bakit? Depende kasi yun kung anong pinagdadaanan mo sa at the time that you are reading it. Kaya nga, sinasabi na yung mga talinhaga sa Biblia, hindi madaling unawain kasi depende sa nagre-reflect. Depende kung anong pinagdaanan mo. Depende kung nasaan ka sa kasalukuyan. Depende kung ano ang nasa sa isipan mo. Kung galit ka, pwedeng iba ang interpretation mo sa binasa mo sa Biblia. Kung masaya ka, maaari ding iba. Pwedeng may pagkakapare-parehas, pero hindi pare-parehas, generally speaking. Kaya naman, ang sinasabi sa ating ebanghelyo ay yung dapat na pagpapalago ng ating pananampalataya. Yung kung gusto na talaga natin na sumunod kay Kristo, gusto nating sumunod sa ating Diyos, sa kanyang sinasabi, dun sa inumpisahan niya, gusto nating ipagpatuloy. And then, dapat 24/7 ang pagsunod natin kay Kristo. Hindi pwedeng pagka okay ka lang. O hindi pwedeng kapag ka wala ka lang problema. O baka naman kapag ka may problema ka lang, kaya okay ka sa Diyos. Hindi pwedeng ganon. Hindi pwedeng kapag ka wala ka lang pangangailangan, saka okay ako kay Lord. Pagka may pangangailangan ka, galit ka kasi parang pinabayaan ka ni Lord. Hindi pwede yun. Dapat consistent, dapat tuloy-tuloy, dapat kahit walang nakatingin, you will do good. Napakadaling sabihin, ano? Napakadaling sabihin. Sana lang at all times, sana all. Sana all merong ganyang kakayanan at kakayahan na to get rid of temptation, na sumunod lang sa tama. Sometimes kasi you are torn between choosing this one over this one. Ano ba to? God, okay ba to? Baka naman okay lang sa tao, pero sa Diyos hindi. Parang palaging ganon. Every moment is a battle between the good and the evil. When the Lord gives us His blessings, dapat tayo nakafocus para it will be easier for us to give back to Him. Let us pray. Lord God, we are sorry for our sins, either of commission or omission. We pray for healing, healing of those who are sick, those who are requesting for prayers, and those who are praying with us right here, right now. Panginoon, please be with us always and in always, and allow your presence in our lives to manifest.
Stay with us, for without you, we are nothing, dear God. All this we pray in your mighty name through the intercession of our blessed Mama Mary. Amen. Happy Father's Day once again. God bless us all.